Gulay-gulay na naman po ang ulam natin at lalagyan po natin ng dilis. Ibubusa ko po itong ating dilis. Naku po, tustahin natin itong dilis. Masarap to eh. Bango, eh, hanguin na natin. Itabi muna natin to ha. Lalagyan ko pa ng mantika. Tsaka ako ilalagay dito sa ating mainit na mantika. Yan. Iprito natin yan ha. Gusto ko po medyo prito-prito ang ating talong eh. Tingnan natin. Okay, half cook na po. Tanggalin ko muna ha. Maigi yung niluto natin ng konti yung talong para hindi siya malabsak kapag ka pinagsama-sama na natin yung rekado. Kasi nga half cook na siya. Sige, umpisahan ulit natin sa bawang. Unahin niyo na po ang bawang, pero mas unahin niyo sarili niyo kaysa dun sa bawang ha. <laughs> Pagkatapos sibuyas po. O, kamatis. Isang kamatis lang po yan. O, lagyan po natin ng lemon juice o kalamansi. Yung paasim naman eh, bahala na kayo kung gusto nyo maasim na maasim. Eh kung gusto nyo, katitik lang. Kayo na po ang bahalang magdesisyon. Dalawang kutsarang toyo. Hindi, isang kutsara na lang po. At yung ating dilis eh, maalat. Sabawan natin ng konti ha. Dalawang tasa po ito. Hindi ko ilalagay lahat. O, isang tasa lamang. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. Okay. Ilagay po natin itong tangkay ng talbos. Yun ang unahin natin. Bago ko po malimutan, eto ha, lalagyan ko po ng konting asukal. Yung katitik lang, ganun lang. Oh. Tapos isara natin at hayaan natin lumambot yung tangkay ng talbos. O ngayon, kapag malambot na po yung tangkay ng talbos, oh, kumukulo pa. Ilagay na po natin itong talong. Half cook na yung talong, hindi po ba? So hindi na magkakalerot-lerot yan dito habang sinasangkot yan natin. Ang gandang tignan, oh. Berde at saka kulay ube. Tsaka po natin ilalagay itong ating dahon ng kamote. Panghuli nyo yung dahon ng kamote. Sarap po ulit natin at hayaan nating malanta yung dahon. Oh, mahina lang po ang apoy nito at ayoko namang maluto ng todo itong ating talbos. So ito, hinahalo-halo ko lang ng konti. Isara ulit natin. Tingnan nga natin. Aba, maayos. Nagkaigi. Mga murang rekado. Pinagsama-sama. O ito, may ulam na. Bago po kayo kumain, ede ilagay na po natin tong ating konting tinustang dilis. Ayan, ganyan lamang. Kapag ka po mga alanganing araw at di pa kayo sumasahod, ganito na lang ang inyong lutuin. Mga murang rekado, gulay na pinagsama-sama. Ang sabi ko eh, ang ulam kapag ka po mainit, bagong luto, may konting sabaw, eh mapapagkasya na natin. Sana'y magustuhan niyo po ito. Kakaunti lang po yung rekado, yung mga gulay eh, utik-utik lamang. Pinagsama-sama, niluto, boom boom boom, tapos! <laughs> Sana po'y nagustuhan niyo ang niluto ko ngayon. Mag-comment po kayo din sa baba. Ilagay niyo po kung anong mga rekado ang gusto niyong ilahok ko sa ulam na susunod na gagawin natin at yun po ang susundin ko. Yung madali, mura, madaling hanapin sa palengke, madaling lutuin, masarap, masustansya, may sabaw, may sarsa, boom boom boom. Tapos! Kayo po ang boss eh. Ron Bilaro po. Bukas uli.